Magandang araw po, si Doc Willie po to. Ngayong araw, magbibigay lang po ng mga health advisories. Ito po yung mga short videos at mga payo para sa ating publiko. Sana po makatulong itong mahalagang health tips sa inyo. At kung pwede po, ma-share nyo itong video ko para makatulong tayo sa mas maraming tao. Ang topic ko po ngayon ay huwag pong uupo ng matagal. Ayon kasi po sa World Health Organization at mga doktor, pag uupo daw tayo ng lampas dalawang oras, medyo hindi na po ito maganda sa ating kalusugan. Mas mataas daw yung tsansa ng mga taong namamatay yung laging nakaupo. Ano kaya dahilan nito? Isa kasing problema kung matagal nakaupo, minsan yung sa paa natin nagbubuo yung dugo. At yung dugo dyan, pag nagbuo, pwede umakyat sa baga, magbabara sa baga. Tawag ang medical term po dito ay pulmonary embolism. Hindi po ito maganda at delikado to. At pag lagi din tayo nakaupo, isang oras, dalawang oras, pwede rin magkaroon ng diabetes, tataba tayo, minsan nagkakaroon din ng sakit sa puso. At syempre, pag matagal nakaupo, lalaki din yung tiyan natin, hindi maganda. Okay? So, pag nakaupo din po tayo, mas maganda kung malambot yung kutsyon para hindi maipit yung mga nerves, ugat natin sa puwet. Minsan kasi, pag matagal tayo nakaupo, mamamanhid na yung paa natin, di ba? Lalo na yung sa wallet, kung makapal ang wallet mo, hindi rin maganda, naiipit ng wallet yung ugat. So, pwedeng ilagay sa harap ng pantalon o yung wallet para hindi makaipit ng ugat. Okay? Ngayon kasi, traffic, di ba? Yung mga drivers lagi nakaupo. Kaya ang payo ko para sa lahat sa atin, mga drivers, computer work, nasa office, every thirty minutes to one hour, baka pwede maglakad-lakad, pumunta sa banyo, mag-stretch-stretch muna, mag-relax, para kahit papano gumanda yung daloy ng dugo sa paa natin. Okay? Pag nakaupo naman tayo, hindi, hindi tayo makaalis, di ba? So, pwede namang igalaw-galaw yung katawan, igalaw-galaw yung paa, i-stretch natin yung mga kamay natin, yung balikat natin, yung leeg, may tulong din yan. Sa pag-exercise natin, hindi naman po kailangan mag-exercise ng lahat. Gagawin yung exercise sa gabi, sa gym ng isang oras. Pwede naman sa umaga, let's say maglakad-lakad ka ng dalawang palapag. Sa tanghali, maglakad ng kalahating kilometro kung may pupuntahang ibang office. Sa gabi, may konting exercise. So, pwede mo ihiwalay yung exercise mo. Mas uh, magaan to sa iyong katawan at okay din, buong araw gumaganda yung, yung circulation ng iyong katawan. Pag gumagamit naman tayo ng computer, syempre, hindi naman pwede matagal nakatingin sa computer, masakit sa mata, di ba? Ang tip dito, titingin tayo sa malayo para ma-relax yung mata natin. Okay? Every twenty minutes ng computer, pahinga tayo ng mga five minutes. Pati yung leeg natin, mapapahinga din, pati yung likod. So, maglakad-lakad.
Ngayon, para doon sa mga may sakit, yung iba, lagi nakaupo, nagmamanas yung paa, so baka may problema to. So ang gagawin, tataas natin yung paa. At meron din yung mga namamaga yung paa o may, may varicose, may tulong din po ang pagsuot ng compression stockings. Ito yung mga masisikip na medyas na maganda po to para mataas yung circulation ng dugo sa katawan. Meron to sa mga medical stores or sa mga department stores. Ito po yung compression stocking. So ang payo ko, huwag uupo na matagal, maglakad-lakad, uh, gumalaw-galaw para hindi pumanaw. Sana po makatulong tong video sa inyo. Salamat po.